So what's up guys, ako nga pala si Justine ng Pinoy sa New Zealand. Kahit medyo masama yung panahon guys, tuloy pa rin tayo sa pupuntahan natin. Siyempre bago ang lahat, pagas muna tayo. Self-service nga pala dito guys. Medyo malayo nga pala yung pupuntahan natin ngayon, tatlong oras yung biyahe natin. Auckland to Hamilton yung ruta natin ngayon guys, kaya medyo mahaba pa talagang biyahe ito. At habang papunta pa lang tayo, yung sama ng panahon nagpaparamdam na agad. Nasa motorway na tayo nito guys, pinakamabilis na daan dito sa New Zealand. Para lang tong expressway sa Pinas guys. Kaso pinagkaiba nito guys, tatad ng C C T V dito. Kaya konting overspeeding mo lang guys, huli ka na agad. Magugulat ka na lang guys, may love letter na sa harap ng bahay mo. Depende rin sa violation mo guys kung magkano babayaran mo. Ang dami ko ng daldal, nakarating din tayo sa pupuntahan natin. Sa totoo lang guys, napadaan lang kami dito sa Hamilton Lake. Hindi sana talaga dito yung punta namin. Ang punta talaga namin ay sa garden. Kaso sumakto naman yung lakas ng ulan kaya di kami nakababa ng sasakyan. Wild duck yan guys, sabay yung parang manok na yan, di ko alam tawag dyan eh. After nito pumunta sa Hamilton Lake, dito naman kami diretso sa simbahan, simba naman kami. Pagpunta namin sobrang dami ng tao kaya sa labas na lang kami pumuesto. At dahil nga hindi tayo natuloy sa Hamilton Garden kaya uwi na tayo guys. At tamang pauwi kami guys, umaambon-ambon pa rin kaya sabog talaga. Tatlong oras naman biyahe pa uwi. Yun lang guys, peace out.
Linis. Kakamay mo kaya, kakamay mo yan, luto mo.